Hello, good morning po. I'm Marivic Beleta YouTube channel. Please subscribe, please watch. Salamat po. Ang topic ko po ngayon ay tawas uli. Kasi po, may nagpatawas po sa akin at parang may nararamdaman daw siya sa paligid niya. Baka po sa tinitirhan niya yan. Kasi minsan po, yung mga negative po, pag nasa bahay natin, dyan po tayo nagkakaroon ng mga sakit-sakit. Kailangan po itaboy po natin ang mga iyan. At ito po ang lumabas sa kanya. Ito po ang tawas ko sa kanya po. At makikita niyo po ba dyan ang devil. Ito po, pag marunong kayong bumasa, ito po ang egg. Ito po yung devil po. Lakihan po natin. Ayan po, kung nakikita nyo po ba yan. Iba, iba't ibang klaseng pagmumukha po ng demonyo. Sabi ko sa kanya, baka nasa bahay nila. Kailangan niyang hagisan ng asin, magtirik ng candle, magpray para mapaalis ang mga devils po. Kaya kailangan, pag may nararamdaman na po tayong kakaiba sa loob ng ating bahay ay magpray po tayo at itaboy po natin sila. Ito pa po ang mga lumabas. Demonyo po ba yan o prinsipe ng demonyo or what po? Nakakatakot po pag nasa loob ng bahay natin yan. Kailangan huwag tayo magpatalo sa mga negative spirits na yan. In Jesus' name, go away devil. Ganun po ang gawin natin. Tapos, nakita ko po ito, krus. Ibig sabihin po niyan ay mag-pray, pray, pray. Just pray. Yan lang po ang kaya natin. Mag-pray para malabanan po ang mga negative spirits sa loob ng pamamahay natin. Salamat po.